Magandang araw mga ka-59 sa buong Pilipinas. Nandito na naman po si SG Enteng para magbigay ng konting idea at konting kaalaman para sa mga kasamahan nating baguhan pa lamang sa security industry. Ito yung paano isulat sa logbook ang kliyente, empleyado o mga bisita na mayroong dalang sasakyan at wala. Ito ay for example lamang, no, o halimbawa na aking ginawa para sa mga kasamahan nating baguhan pa lamang, no, na gustong matuto. Pero kung ayaw nyo naman itong video na to ay skip nyo na lang mga buddy. Kung nagtataka kayo kung walang assume at turnover dito sa logbook na ito ay ito lamang ang aking example, no. Ito ang aking topic na paano isulat sa logbook ang kliyente, empleyado o mga bisita na mayroon dalang sasakyan at wala. Lagyan ko na rin siya ng oras mga ka-59, no, para madaling maintindihan. Kung nagtataka kayo kung bakit gumagamit ako ng logbook ay ito ay sarili ko namang logbook na ginagamit ko sa aking video. Ito ay hindi pag-aari ng agency o kliyente.